Subalit sa puntong ito na nag-aagawan na ng baril, naisip ng isang lalaking nakapula na maaari na siyang tumakbo anumang oras. Isang lalaki ang nagmaang-maangan upang maging inosente. Isang law enforcement ang nag-conduct ng buy-bust operation sa loob ng elevator. Ayon sa kanyang informante, mayroong mga bakal kaya magdala daw siya ng metal detector. Positive nga at may na-recover nga ang isang bread knife sa tagiliran ng nakaitim na jacket at isang pistol kargado ng isang machine gun sa loob at para bang mayroong silencer. At sa puntong ito, mukhang nagtataka na ang nakapulang jacket kung bakit binalik ang mga baril at kutsilyo sa lalaking nakaitim. Pangalawang ginamitan nga ng metal detector ay ang babae at may nakuha ding pistol at, at sa puntong ito, kinakabahan na ang nakapulang damit. Malamang sa malamang iniisip niya na sa susunod ay siya naman ang iche-check ng law enforcement. Isa pa ngang high firearms ang narecover sa likod ng babae. At kunwari itinututok pa nga ng dalawan sa isang nakapula nang sa ganon ay hindi mapansin na siya ay kasabwat. Subalit sa puntong ito na nag-aagawan na ng baril, naisip ng isang lalaking nakapula na maaari na siyang tumakbo anumang oras. Naghihintay na lamang siya ng pagkakataon. Sa puntong ito, nagdidiskusyon na ang law enforcement at ang nakaitim. At sa puntong ito, habang busy ang law enforcement sa pagchicheck ng baril, ay biglang tumakbo ang nakapula palabas.